Good morning mga kasablay. Tayo nga po pala nandito na naman sa labas at sa labas ng aming kampo ito at tayo po ay gagawa na naman ng ating pang-content at wala tayong maibang maisip na pang-content kundi ito na lang ang ating ano. Ngayon nga po pala araw na ng Huwebes na naman at bukas Friday na naman, araw na naman ng pahinga ng mga may mga trabaho dito sa Saudi Arabia. At tayo naman po ay araw-araw day off din. Wala tayong pinagkakaabalahan ngayon kundi magbilang na lang ng araw. Medyo ano ngayon ang panahon, ano, medyo magandang panahon ngayon. Tama lang yung klima niya. Huwebes, kailangan na ano, tayo relax relax lang muna tayo ngayon. Antay-antay na mga ano ng mga kasamahan natin. Yung iba kasing kasama ko ngayon ay ano pa, natutulog pa yung iba kasi maaga pa rin naman. At kahit medyo tanghali na tayo gumising ay okay lang, wala naman tayong ibang ginagawa rin. Kaya sulitin ng sulitin yung mga ano, yung mga araw na wala tayong trabaho. Napakatahimik ng ano ngayon, wala masyadong dumadaan na sasakyan, no? Ito nga pala naman yung aming loob ng kap, ano. Kung makikita nyo po, ano, yan pong mga generator na yan. Yan po yung ginagamit namin pang supply sa kuryente dito sa aming bilya. Yan, nakikita nyo po may mga wire na papunta naman dito. Yan po ang nagpapalitan, yan po dalawang yan sa pang-araw, panggabi minsan ay ano, minsan ginagamit yung pang-araw yan pag nasisira po itong malaking generator kasi kaya po yan ano, kaya po yan pinapagpapahinga, no. Katulad ngayon, wala, hindi sila umaandar, no, para lumamig po yung ano, yung lumamig yung kanyang makina. Kasi hindi po talaga kaya na ano, walang hindi ipapahinga yung ano, motor ng <clears throat> generator.
Kaya dito pag umaga rito, ang oras po ng walang kuryente rito, alas 6 ng umaga hanggang alas 11 rin ng umaga. Tapos magkakaroon naman ng kuryente pag oras naman ng ano, alas 11 bubuksan yan hanggang alas 5 na, alas 4 na ng hapon. Yan, binubuksan po naman yan. Nasanay na rin po kami rito na ganito, na laging walang kuryente pag umaga. Kasi ito na po ang kinagisnan talaga namin dito. Kaya hindi na rin po kami naghahanap kung bakit pag ganitong oras ay wala talagang kuryente. At ito naman po yung ating mga bilya o cabin na kung saan na dyan tayo na nakatira, no? Yan, may mga padlock din po yan. Yan, gandang halaman, no? Okay, yung halaman yan, no? Yung mga nakikita nyo po yan, yung mga naglalakad na yan, at saka yung mga nakaupo, yan po yung mga kasama namin na ano, hindi na po nagtatrabaho, nag-aantay na lamang po ng mga benefits. Yung mga ano, pinagtrabahuhan namin ng ilang taon at nag-aantay na lamang din makuha yan at mag-uwi na rin po yan sila. Katulad din po namin, pag nakuha na rin po namin ang aming mga benefits, ay kami rin po iuwi na rin. Marami po kami, siguro mga 20 katao kami lahat dito kasama ng mga ibang lahi na ano, na hindi na nagtatrabaho. Nag-aantay na lamang makuha at para makauwi na rin. Ano, napakatahimik. Kahit saan ka tumingin dito sa loob ng camp namin, wala kayong masyadong makikita na mga ano, mga trabahador. Kasi maliban na lang sa amin talaga na kami hindi na nagtatrabaho. Nasa 20 yata kami lahat na nandito lang. Yung iba rito matagal na rin nag-aantay. Yung iba naman ay na-extend yung kanilang mga hearing kaya hindi sila ano, hanggang ngayon ay nandito pa. Yung ibang nakakuha naman na ay wala na rin dito, nakauwi na sila. Katulad ng isang Pilipino, no, na foreman, nakauwi na po siya. At ando na siya sa Pilipinas ngayon, siguro mga 2 weeks na.
Sana ngayon makuha na rin namin kaagad yung ano namin, yung aming mga benefit para makauwi na rin kami. Pero alam ko, aabutin pa rin ng ilang buwan yan. Siguro 2 buwan na lang ang ating ano, dalawa o tatlo ganyan. Pero nagpaano na rin po tayo, no, sa embassy. Pumunta na rin tayo sa ating embassy para ano, para humingi rin ng tulong para sa ating exit visa, kasi ang company namin hindi na magbibigay ng exit visa yan. Pababayaan na talaga kami niyan. Noon pa man, pinabayaan na nga kami. Kaya nga kami ganito, lumaban na talaga kami ng ano, para makuha namin yung aming mga benefits. Kasi kung hindi mo rin gagawin, kawawa, kawawa rin tayo. Wala tayong ano, no choice na talaga tayo kundi talagang gawin na talaga ito. Yun lamang po ang ating mga simpleng vlog ngayong umagang ito at tayo po ay ano, mag-aagahan muna. Malapit ang Pasko pero hindi pa rin tayo nakakasigurado kung kailan ba talaga tayo makakauwi. Wala nakakaalam. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Wala namang ano, walang ibang pagpipilian kundi ganun lang talagang gagawin. Antayin. Ayan po si Valencia, oh. Hindi siya masyado makita kasi madilim. Yan lamang po. Bye bye po. Maraming salamat. Magandang umaga sa lahat. Bye bye.